Magandang araw! Ito nga pala yung isa sa mga clip na wala pang klase. Bandang alas 3 na ito ng hapon, pero napakainit pa rin talaga. Gusto naming magpalamig kaya napadpad kami dito sa may Camp G. Medyo mahangin naman ang paligid, may mga Instagrammable spot din, at pwede ka makapagpahinga kahit saan mo gusto dahil konti lang naman yung tao nung pumunta kami dito. Wala ka namang babayarang entrance fee dito, lalo na kapag umorder ka ng pagkain. Kung ayaw mo namang magbayad doon sa 50 hanggang 100 per hour nila ng mga cottage, meron namang libreng upuan at mesa dito, lalo na kapag wala ka namang planong magtagal. Ito namang batang kasama namin ay mukhang nasa good mood pa. Kahit pa nagpapawis o medyo naiinitan, ay aliw na aliw pa rin naman siya sa kanyang mga nakikita. 9 months na nga pala si baby at talagang mapapakamot ka na talaga sa ulo sa kanyang kakulitan. Ganon din sa kanyang boses, sobrang lakas ng makatawa ng batang to. Ganon din sa kanyang pag-iyak. Balik muna tayo sa video. Ito nga pala yung mga pwedeng tambayan dito sa G-Camp. Merong mga maliliit at merong malalaki. So depende na lang sa inyo kung gaano kayo karami. Pero sa tingin ko, mas magandang puntahan yung ganitong lugar tuwing gabi. Mas ma-appreciate mo ang lugar at syempre, lalo na kapag mayroon kayong baong pagkain. Mas nakaka-relax at mas mag-i-enjoy kayo. Speaking of pag-i-enjoy, mukhang nag-i-enjoy pa rin talaga yung batang to. Naku naman, napakaingay talaga. Buti na lang at hindi tayo masyadong mapapahiya dito dahil konti lang yung tao. Habang kasama namin siya, mas madalas siyang magbigkas ng papa kumpara sa mama.
Amama, sabi amama.
Mama!
Amama.
<laughs> Gusto pa sana namin magtagal at hintayin yung sunset, pero may kasama kasi kaming bata at baka abutin siya ng kanyang maoy. Malapit lang pala dito yung kanilang bilihan ng pagkain sa kanilang entrance. Pagkatapos namin sa G-Camp ay pumunta naman kami sa Camp Hapitanan. At dito na nga, mukhang bad mood na si baby.
Hi! Nay chicken, no? Chicken!
Imbis na magpatuloy sa aming paglalakad dito sa Camp Hapitanan, ay bumalik na lang kami sa kotse. Sa tingin ko kasi ay mukhang naiinitan na yung batang to. At hindi nga ako nagkamali. Tuwang-tuwa ulit yung bata.